Ayan. Meron tayong nahuli mga idol. Ayun. Ayun. Hello, what's up mga idol? So, magandang hapon. So, punta na natin yung ginawa natin bitag dito sa bundok mga idol. I-check natin kung may nahuli na tayo. So ayun, punta natin ngayon yung ginawa natin ng silo o bitag. Tara. Baka may huli na yun. Ito mga idol, yung isa. Wala pa. Ayun yung dalawa. Yun, punta natin yung iba. Ayun, wala. Ito mga idol. Ito mga idol, wala din. Walang huli. Hindi pa siya nag-ano. Punta natin yung ibang ginawa natin dun sa dulo. Check natin baka nagpitik na yun or pumitik. Meron pa tayong ginawa doon sa dulo. Baka nakahuli na yun. Puntahan natin. Kasi marami ditong mga kinahigan mga idol. Baka yun ang nakahuli rin. Puntahan natin. Ay mga idol. Wala din. Nabali siya. Nabali yung ano niya. Ayun o. Nabali. Hindi pumitik. Nabali siya. Ito, wala. Wala to. Punta natin yung iba. Wala din mga idol. Ayun. Wala din siya. Ayun mga idol. Meron tayong nahuli dun isa. Ayun. Ayun mga idol. Uy, ganda. Ayun mga idol. Ayan. Meron tayong nahuli mga idol. Ayun. Ayun. Paganda mga idol. Nakarating siya dito. Ito naman yung isa na pumitik naman tong isa. Ayan. Pumitik yung isa mga idol. Bali dito siya mga idol. Ayan. Dito siya dumaan. Ito mga idol. Ayan o. Ito siya yung ano niya. Pinaka bahog niya. Tara, punta natin. Kunin na natin mga idol. Baka mabalian.
Kinakagat na ng mga ano, mga langgam. Teka lang. Kunin na natin mga idol. Kamalikot. Kamalikot. Baka mabalian ka. Matanggal. Matanggal. Ayan mga idol oh. Ayan.
Kalat yun siya. Diyan sa nag-ano, mga idol. Yan. Yan. Yan o, haba ng ano niya, tahid niya. Yan o. Pakatulis. Ang laki, mga idol. Yan. Laki niya. Oh. Mga idol, ang laki. Oh, namaga na yung paa niya. Buti naabutan natin. Hindi tayo naunahan ng bayawak, mga idol. Hindi na matanggal. Yan. Talagang na ano siya, mga idol. Ikot-ikot siguro siya. Hindi matanggal yung kahoy na. Tanggal na rin. Yan. Sugatan siya, mga idol, oh. Yan. Ang laki, mga idol. Sobrang laki. Yan siya. Haba ng tahid niya. Pakahaba ng tahid. Yan. Mga idol, may nahuli na naman tayo ngayong araw na ito. Grabe, ang laki. Tara, mga idol, uwi na tayo. Kahuli na rin tayo isa. Maganda. Kahapon, mga idol, nagpunta tayo dito, wala pa. Yan. Ngayon, idol, meron na rin tayong nahuli. Yan.